Panginoon, gisingin niyo po po ako araw-araw. Gisingin niyo po po ako araw-araw. At dagdagan pa ang buhay ko. Dagdagan pa ang buhay ko. Dagdagan pa. Para po dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso. Wala na po talagang pag-asa yung dalawang anak ko. Pag-asa yung dalawang anak ko. Pag-asa yung dalawang anak ko. Parang awa niyo na po, Lord. Parang awa niyo na po, Lord. Parang awa niyo na po, Lord. Parang awa. Pahabain niyo po po ang buhay ko. Pahabain niyo po po ang buhay ko. Pahabain niyo po po ang Oh. Oh.
Tay, mano po?
Nak, magandang gabi. Kumain ka na ba?
Opo, Tay, tapos na po.
Oh, sakto. Eh, yun nga, buti hindi ka naabot ng...
Tay, kala ko ba wala yan dito ngayon?
Eh, anak.
Tay, paano? Tay, ano? Di ba sabi ko, dalawa lang tayo mag-uusap?
Eh, mga anak, total, nandito na rin lang kayo eh. Ma, pwedeng kahit ngayon lang, pagpaliban niyo muna yung alitan niyo.
Tay, balik na lang ho ako mamaya, di kaya bukas.
Hindi, tay. Ako na lang babalik. P M na lang ako pag wala na yun dito.
Wow ha, kala mo kung sino malinis.
Hmm, malinis talaga ako. Eh, ikaw, asan yung asawa mong scammer?
Eh, ikaw, asan yung asawa mong chismosa?
Mga anak, tama na muna please. Baka pwede namang kahit ngayon lang. Sobrang importante itong gusto kong sabihin sa inyo. Kaya nga hindi ko pinasama yung mga kinakasama nyo kasi kayong dalawa lang yung gusto ko talagang makausap.
Buti naman pa, kasi ayaw ko makita yung asawa nitong chismosa.
Bakit? Sino ba may gusto makakita ng asawa mong scammer? Ha? Yung pinapakialaman yung benefits si nanay.
Ano bang scammer pinagsasabi mo?
Hmm. Di ba? Yung asawa mo, nagpeke ng papeles ni mama? Ha? Na huwag sabihin kay papa na para- may parating na pera?
Bakit? Sumang-ayon naman kayo, di ba?
Nung una. Pero nung nalaman ko totoo gusto niyo si tatay, umayaw na kami.
Dali lang. Hindi yan yung dapat natin pag-usapan. Parang lalo niyang pinapahina yung loob ko. Sandali na lang ako mga anak. Baka naman pwedeng huminahon muna kayong dalawa.
Eh, di ba, ikaw, yung asawa mo, kahit saan chinichismis yung buhay natin. Ne, porket yung ihi ni nanay na mapanghi, chinichismis pa sa iba. Salamat ka nga eh. Nakiusap sa amin si nanay. Dahil kung hindi, kulong yung asawa mo dahil sa paninirang puri.
Eh, kamusta naman yung asawa mo? Ha? Na pagtapos magdasal, mang-i-scam. Ha? Ang dami niyo tinakbuhan na ano ha, sasakyan ha. Inarkilahan niyo?
Tapos di nyo babayaran? I P P M nga sa akin eh. Ha? Dapat tinuro ko na kayo matagal na eh.
Ano yan? Imbento? Eh, ang asawa mo nga eh. Nagmamakaawa hanggang madaling araw sa kumari naming witness. Huwag lang siya makulong.
E di sana, tinuloy nyo. Parang nagkaalaman tayo.
Sandali lang. Parang awa niyo naman. Dapat di ko na naririnig yung ganyang diskusyon niyo. Alam niyo yung masakit sa akin? Wala akong kasalanan sa inyo. Wala akong kasalanan ng nanay niyo sa inyo. Dahil pinalaki namin kayong maayos. Hindi namin kasalanan ng nanay niyo kung nagkaroon kayo parehas ng asawang anay na unang-unang kinain yung mga puso niyo. Alam ko na lahat yung kwento na yan noon pa. Nakalimutan ko na akong tutuusin. Pero talagang yan ang di mawala sa mga isip nyo. Yung sumbatan nyo. Sa pagtatanggol nyo sa mga asawa nyo. Naging ganyan kayo katigas ngayon sa isa't isa. Samantalang dati, nung mga bata kayo, hindi ka papayag na walang candy ang kapatid mo. Hindi ka papayag na may kaaway ang kuya mo. Ngayon, eto na. Alam mo, sa totoo lang, kung ako lang, gusto ko na mawala. Maraming beses na nakakausap ko yung nanay sa panaginip. Pero ayaw pa ako isama. Higit sa lahat. Kaya siguro ayaw pa ako kunin ng Diyos. Dahil alam niya, may kapatid kayo may diferensya.
Ngayon, hindi pa rin kayo magkakaayos. Makakaalis na kayo. Pero yung pagnanais ng asawa mo at asawa mo sa pamamahay na to, pasensya na kayo. Kahit isa sa inyo, walang makikinabang ito. Dahil hindi nyo na alam kung sino may-ari nito ngayon. Sige na. Makakalis na kayo. Panginoon, Panginoon, gisingin niyo po po ako araw-araw. Gisingin niyo po po ako araw-araw. At dagdagan pa ang buhay ko. Dagdagan pa ang buhay ko. Dagdagan pa. Para po dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso kong wala na po talagang pag-asa yung dalawang anak ko. Pag-asa yung dalawang anak ko. Pag-asa yung dalawang anak ko. Parang awa niyo na po, Lord. Parang awa niyo na po, Lord. Parang awa niyo na po, Lord. Parang pahabain niyo po po ang buhay ko. Pahabain niyo po po ang buhay ko. Parang awa niyo na po. Parang awa niyo na po.